Hello, maayong buntag.
Pwede mosulod, Kol?
Dali, sulod, sulod. Dayon, dayon, dayon diay. Dayon. Welcome. Ang lungga. <laughs> So mao ni ang ato ang bag-ong balay. Nagbalhin ko kay daghan kay mga factors. Number one, ang tubig. <laughs> Isa sa mas stressan gyud nako sa akoang tiny farmhouse is ang tubig, ang kawad-on gyud sa tubig, especially karon nga grabe ka init. Wa pa gyud ulan-ulan, ang amo arang source of water kay gikan na gitaw na siya sa ulan. Ikaduha, kahibaw man mo nga tungod sa iyahang pagka-peaceful, inyong uncle sige na na siya higda didto. Di na siya productive. Hantod nga murag na depress <laughs> siya maayo didto. Ituwa siya sa kwarto permente. Ana lagi sa sobra kahilom, sa sobra ka peaceful. <laughs> Murag kay ko murag buryong na jud ko didto ah. Ang ikatulo nga rason kay tungod ang inyohang uncle nag-decide man gyud siya nga maghimo na gyud siya og kanang opisina na gyud. So niingon ko nga ang ako ang balhinan nga balay gusto nako nga multifunctional siya. So aside sa balay nako siya, mahimo na pod siyang office para sa akoang mga editors, sa akoang staff. Unya mahimo pod siyang mini studio. Karon makita ninyo ang pag-transform. Ma-transform transform niya to ang lugar diri, no? Nga mahimo siyang studio. So mao ni ang ako ang office. So sa una, T V ni siya kay living room man ni siya, no. Kompleto man gud diri, fully furnished ni siya diri nga balay pagbalhin nako. Wala ni siya, gipabuhat lang namo ni kaning mga desks, no. Mo ni ang ginatawag nato nga working desks. Kay nag-decide ko nga dinhi na lang i-plaster ang mini office. Daghan ko gi-consider nga mga factors kay sa una mo ni ang mura og opisina para sa mga editors. Unya, ang ako ang napansin, ako nga murag di kita makatipid ani og aircon kay mag-on ang aircon didto, unya usahay diri man ko motambay sa sala, motan-aw kog T V, mag-on pud ko sa akong aircon dinhi ah. Dili siya practical. Maayo na lang kay mao to akong naisipan nga diri i-plastar kay tungod mas ni gwapo na noon ang environment. So, mao ni ang ako ang opisina, diri ko gatrabaho kani sa ato ang head editor. Ah! <laughs> Unya kani sa ato ang associate editor and videographer. So far, uh, tulo pa lang mi upat kauban si Ip Ip. Kani kay sadly dili man gyud ni masulod ang ato ang refrigerator dito sa kusina kay gamay kay ang pultahan. So diri lang sa ang refrigerator. Unya diri nga side mo ni ang ato ang counter table. Tama ba ko? Oh, counter table. Naa na ni siya diri daan sa tinuod lang pagbalhin nako dinhi daghan kay kog mga gipagawas nga mga furniture nga mga gamit. Kay gusto nako ba nga kanang as much as possible kanang hapsay lang siya. Kani sa tinuod lang wa jud ko ganahi ani.
<laughs> Pero murag ma- madala-dala ra gud, madala-dala kay lami ra gyud unta og wala ni unya. Mura og dining table lang na gamay. Pila ra gud mi kabuok diri, no, or, or most of the time ako ra man. So far okay ra. Um, nalang ko yung mga gipangdungag diri nga mga furniture, mga bag-o nga mga lingkuranan dinhi. Kani ako ani siya daan, mao ni ang ako ang lazy couch. Tama ba ko? Lazy boy nga couch, pero wala ni massage massage ha, kanang ano lang na siya, kanang ma anaon nimo niya, murag pwede ka mo pwede ka mo. <laughs> Kani daan ni siya diri nga set of sofa, naa pa ni siya isa nga dako, ako ang gipatanggal kay mura og guot na gid kay ta diri, plaster pa to nato, no. Napansin man nako nga wala man kaayoy gagamit diri, kanang wala kaayoy galingkod, so giplaster nako <laughs> diri ang sofa. O di napaigo ra gihapon, no, napaigo ra gihapon. Sa akoang farmhouse, makita man gyud nato didto nga naa gyud siya pagka native native, naa siya pagka Bali, murag syempre resort man to. Kani man gud kay naa ta sa sulod sa usa ka subdivision, dili nato to ma-achieve. Pero sa interior, gusto gid nako nga kanang ma-feel nako bitaw nga naa ko sa laing nasod, especially sa mga Asian countries, Malaysia, Indonesia, Vietnam, sa Thailand. So halos kasagarang mga gamit nga naa dinhi sulod mo ni ang ako ang mga gipamalit. Kani siya, ah, ang painting mao gini ako ang pinaka-paborito ug so far ang pinakamahal nga gipalit gyud nako <laughs> sa laing nasod. So naa na siya certificate of authenticity, one hundred fifty by one hundred sixty centimeter ang iyahang sukat. If mapansin ninyo, ingon ani ang nawong sa Vietnam. Very Vietnamese gyud kaayo ang kaning uh, peg. Kana siya, gipalit pod nako sa Vietnam. Kani Vietnam pod ni, Vietnam pod ni, kani Vietnam. <laughs> Actually, ang kani diri sa sa dining, naa gyud siya pagka Vietnam. Ma-remember nako ba nga tong panahon nga nako didto sa Vietnam nga murag ah lamiya oy kay didto man gud na-heal ko didto sa pag-travel travel nako. Kani mostly Thailand, kani kay Indonesian, diri na ni daan actually. <laughs> Na siya dira daan. So kana dira kanang mga palamuti diri, Thailand na siya, Thailand. Kani Thailand pud ni, kaning mga naa sa gipang bitay, Thailand na siya. Even ang kani, ang mga tela nako, ang mga pillowcase sa ato ang sofa, Thailand na siya. Thailand, Vietnam ug Indonesia ang ato ang mga naa diri. Wala. Di, kahibaw naman mo ana no nga mo gini ang ampay sa inyo ang anggol kay ang mga disenyo gyud sa kuang balay, uh, like sa farmhouse, kinuha ra nako na sa mga lugar nga ako ang naadtuan. Number one gyud nga ganahan nako is kanang mo travel bitaw ka and you feel nga murag at home kay ka, murag lami kay ang vibe, lami ang feeling. Mo pod na akong gusto nga mahitabo sa kuang kaugalingong balay. Gusto nako relax ko, hapsay lang, makadungog mo nga naiga No? May gatingog nga bell, no? Kana ana sa Cebu ra din ako nagipalit, pero kana man gud mura siya og kanang usahay magpatugtog gani ko og mga kanang mga Asian nga mga pang-relaxing bitaw, kay pag nako sulod gusto rin nako ma-feel nga tuwa ko sa Thailand or tuwa ko sa Malaysia or tuwa ko sa Vietnam, mga ingon ana or Indonesia. Muna ako ang mga gusto nga ma-feel. <laughs> Oh, dali. <laughs> Dali, eh, pakintahay ba nga dili ta prepared for prepared gyud agad. Pero kanin nata, welcome, welcome sa tong sa ako ang kwarto. So gamay lang ni nga kwarto nako, gi-maximize lang nako ang space. Kani, <laughs> sus, kaning cabinet maglagot jud ko ani. Unta wala na lang ning cabinet kay para mas dako ang space. Kay naay space man gud dinhi, unta kani na lang ilang gibuhat nga cabinet, no? Ana ba? So man ako ang bed, Asian Asian gyapon na. Ang kanang punda, pinalit na ko na sa Vietnam man siguro or Thailand, ah, Vietnam. So Vietnam na siya ang punda. Kaning mga bedsheet nako, o kaning mga pillowcase, mo nitong mga no gusot nga mga tela nga mapalit nako sa TikTok. TikTok ra nako nagipamalit ang mga ano. Pero kani uh, sa mall yata nako ni gipalit. Sa una, kanang blinds diri dili na itom, nag-purchase lang ko sa TikTok gyapon ko gapalit. Kay di ko ganahan man gud nga kanang lami pa matuog, hayag gyapon ba kay puti ra man ang blinds. Na ako diri of course ang ato ang lamp kay kani mabalhin-balhin man gud ni, so pwede ra na siya dira, you know, pwede ra nako mabalhin pag magbasa ko sa ako ang libro. Kunya nagbutang sad ko og uh, medyo sofa nako dinhi kay naay times nga gusto lang nako nga mapag-isa na ako'y kastorya sa phone nga dili pwede madunggan sa ato ang staff. So diri ko magtambay. Unya diri pod nako gibutang ang T V. Mo nitong T V sa una nga naa dito sa gawas, gibalhin nako diri kay di man magamit ang T V dito. <laughs> Kay trabaho ra man mi dito. Diri ko usahay mag-meeting, mga Zoom meeting nako, or gusto lang ko magtrabaho nga kanang gusto nako nga ako lang i-isolate <laughs> ko galingon. So diri ako. Kana siya bodega ra na eh, uh, storage na siya. Dira nako gina-store ang ako ang ubang mga gamit kana akong mga sapatos dira pod nako na gina-store, uban akong mga essentials dinha pod nako gina-store. Ah, akong C R. <laughs> Bahala ko dira. <laughs> O nara to ang C R oh. Pag mosulod ka sa to ang toilet and bath, kani siya inspired ni siya sa mga airport lounge. So sa airport lounge na ako ni na-inspire. So provided yun na natay hand wash, natay alcohol, natay mga hand towels dire. Dayon nag-provide pud ko og mouthwash. Unya kana diri lang na ibutang ang mouthwash, pwede maka mouthwash. Unya importante gyud nga natay pahumot dire, no? So kay para marag at least medyo presko ang baho ba kay usahay mga lisngaw man gud ni ni something ang <laughs> Diri, uh, diri naman ang chit-chat kay mao man ang ato ang mura og home studio pod. Kung gusto nila nga ayha sila moatubang sa kuha, mag <laughs> mumog sila. Ug ako pod syempre magmumog pud ko, no. Nya mo ni ang shower. So kani siya hananan ni siya diri daan. Dili ako ang nagbuot ani. So naa tay shower diri, na akong mga sabon, ang ako ang toothpaste din hapod, wala na ako ginabutang dira kay syempre ako ang mga staff diri amang pud good uh, restroom. But of course dili man sila diri ga shower, so at least safe ra ako ang toothbrush dito. <laughs> Na napod tay kana kana mga botelya nga pina hotel-hotel kintahay, di ba? Pati anidoro, ako pa gining explain sa inyo ha. O narang anidoro dire, o limpyo akong anidoro no. Limpyo ang anidoro bitaw. Unya kani hinatag ni ni Motosikop. Hinatag ni ni Motosikop sa Bohol. Butanganan ni siya og tissue, no? Nyang gahurot sa tissue ani diri kanina pud ako mga staff gyud. Siya lagi gahurot ana. Nya nata diri bathtub. Nay bathtub nato diri. Lloyd, ikaw diri sakay diri Lloyd big. Murag wa pa gyud nako ni nasulayan ang bathtub diri pero sulay sulay ko no Lloyd. Ah, di ba? Pwede maging ana. Si Lloyd okay ra siya. Kung ako diha, wa feeling gyud nako mag-tsunami gyud. Pagsulod pa lang nako da, wash, maani gyud ang tubig na sa wa na lang nako gisulayan. So masig mangutana mo unsa ni siya, lingkuranan ni siya, pero akong ginabuhat man gud kay usahay mga piko, <laughs> magkape ko maabot ko rin sa banyo mga pi. Kana malibang bitaw ko, lingkod ko, diyan ako ibutang ang kape, ang iPad or ang cellphone, o di ba? Anak kahaw yung angkol. Advance ang utok. <laughs> Sa ko workout. <laughs> Kani nga kwarto, uh, di ba sa una, mo ginang opisina sa staff. Naluoy ko sila ang mga nang lain na pud diri kinakaguot. Mag storage man pud gud siya, murag dili gid ni maayo. Tama gid akong desisyon no nga diri no. Grabe gid gahapsay. Kani backdrop ni sa atoang chit-chat, diri ang mga lights kana mga napay ubang extra lingkuranan, mga usa mga butang. Ang pinaka-function gyud ani nga room is diri gyud ko ga treadmill. Makoy chika about ani. Igang diri dito ko pa istorya habi. <laughs> So ang kanang treadmill dira dito sa Tiny Farm, ho gyud ko na siya nagamit. Nana po kay James oh, kay Bite King ano ko nga. James, panghatag na nato ng ay, treadmill eh. Kaya pinagamit kanang ngit mili lang ta sa mga mga followers. <laughs> Pero ang ending <laughs> gidala gihapon dire. Yung uncle. Kaluoy sa Ginoo ha. Palakpak niya si uncle. One week na si uncle nga gabi sige taon siya nga taga-adlaw magsige yung treadmill buntag o gabi. Positive kaayo kaning pagbalhin nako diri, actually very positive gyud ang mga gapanghitabo sa akoang kinabuhi. Ganado ko eh, ganado ko niya. Ako ang kaon, grabe na pud ka kontrolado, na enjoy na ko ang mais nga kanon, lawoy everyday mangyunana was. Nagsuway ko nga mag-jogging man gud diri sa subdivision pero nakaingon ko nga di gyud para sa kuha mag-jogging sa gawas. Muna nga dako kay tabang ang treadmill diri.
Kani natay kusina diri, isa sa mga butang na naa na diri daan, lain pa dugay kusina no, pero if pwede lang unta nako ma-change ang structure sa balay, usabon gyud unta nako. Sige mo tarong sa unsa ni mo plano nimo call, mo balik pa ba ka sa farmhouse, mingon ana, naapi matubag sa sunod nga mga videos, matubag na to na kay gusto na ko nga natay ingon ani, gani bitaw murag wala lang reality reality lang. <laughs> Ano ba? Mga ana lang na mga nga mga videos ba? You know, gusto nako nga konektado ta. O dili gud ingon tanan gyud. Nga gusto gud gyapon nako nga nagyapoy kanang ginagmay sa kinabuhi nga magpabiling private. Pero kana as much as possible gusto nako konektado ta kay gusto nako mapa-feel sa inyo ha unsa ko ka passionate sa akoang trabaho gyud. Mo gyud ang tinuod. Labaw pa sa content creation ang gusto gyud nako nga mahitabo. Dili lang ni para sa kuha, para ni sa mga tao nga grabe ang ilang creativity ba mo nang naa ning team nako karon ba nga mo na ako ang gina-instill sa ilaha. Naa ta sa ingon ani nga industry, mas ipalawak ninyo ang inyong creativity. Ginapuga nako na sila. Pero dili pod kay puga gyud kay you know, ang creativity, it comes out naturally. But above anything else gyud, ang chit-chat gani, wa gyud intawon ko nagdahom mailado ang chit-chat. In fact, sa una mo ingon ako nga, Lord, bahala kog di ko mailhan, basta mailhan lang ang show. You know, murag ana ba nga murag nahitabo siya nga murag I thought imposible. Adunay usa ka show sa online, sa social media nga dili lang puros Manila ato ang ginalantaw niya, natay matawag nga ato, no, kanang kaugalingong ato mo bitaw ng chit-chat ato ni. Ingon ana ko ka dedicated sa ako ang passion isip usa ka content creator. Mo gini usahay i-consider nako akong kagalingon nga usa ko ka producer rather than a content creator kay I really want to produce high quality contents. Mo na nga everyday mag-meeting gyud mi ana sa akoang team. Grabe ang amo ang brainstorming para lang natay matawag gyud nga makaingon ta ba nga ako yawa gyud sa mga bisdak karon ay murag di gyud ta papildi. Murag ingon ana. Isa sa mga butang <laughs> wa nabal-an sa tao about sa kuha, isa nga ako ang anxiety. Grabe ka weird yun ang ako ang trabaho. Kay naa ako social media, pero og naa ko sa publiko, sa tinuod lang mahadlok ko. Sa tinuod lang ganahan ko makita sa inyo ha, ganahan ko nga makahag sa inyo ha. Kanang makita ta mo ba, especially kay bitang murag warm kay nga cool na gitan-aw jud ko sa mo ko kana kana lami kay na sa feeling. Pero kana maglakaw ko sa mall bitaw. <laughs> Akong social anxiety nga kana ah, gitan-aw ko ana kay sa una pa lang maski wa pa ko sa social media mahadlok gyud ko nga tan-awon ko. Di murag feeling nako di ko kalihok. Sa imagine na lang na nga nisamot siya over the years, especially sa pandemic. Ana gana basta. <laughs> Weird no? Weird. Oh.
Pero karon ko happy na.
Very happy ko. Actually, very happy gyud kaayo ko. Like sobra-sobra gyud ko ka-happy. Uh, pwede na to nahisgutan sa sunod nga mga videos ang mental health kay sa una man gud that is something nga hadlok ko istoryahan gyud. Hadlok kay ko istoryahan na siya about sa akoang mental condition, mga ingon ana, hala. <laughs> Pag mental condition, Chito, Buang. <laughs> Hadlok kay istoryahan gid sa una. Kaluoy gid sa Ginoo, dakong salamat gid sa Ginoo nga okay na ko. Maybe we can talk about it sa mga next videos nato. Ah, <laughs> sa kadato, oh my God. <laughs> I can buy you, you, you and your family. Char, di bitaw. Hey! Kay hibaw mo, um, ibutang na lang nato nga naay mga butang na pagtuon nako dili nako kayang paliton sa una nga mapalit na nako karon. But don't get me wrong, basig maguna-una mo ba nga murag ah pareha na kadato nila Cong T V. Kita man ninyo sa akong setup diri, di ba? Dili wala ko ana. Basig maguna-una mo nga milyonaryo ko, nga milyon akong ginadawat taga bulan, dili. Madiskarte lang gyud ko nga tao. Kay hibaw man gyud tang tanan nga monetize ko. Ang kaning mga kwarta nga ginadawat nako sa Facebook, sa YouTube, yes, ibutang nato dako, pero dili gyud ana kadako. Huna-hunaon ninyo, nakoy staff. So ga-invest ko sa mga tao kay gusto gid nako nga high quality ang ako ang ginapagawas nga mga contents. Ang madawat nako sa YouTube, motuo mo sa dili, sa YouTube ug sa Facebook, kana tanan puro ra gid na sa production. Halos wala ko'y makuha nga personal money dinha. Pagsulod sa season two sa Chit Chat ato ni, gabayad ko sa mga guests. Pero different levels man gud na sila. Every guest, every episode, naay guesting fee. Dili ana kadako kaayo. Aha, matamgita ana sa unsa kadako, no? Realistic ko when it comes to the guesting fee. At the end of the day, collaboration man gihapon ang matawag ana. Pero kinahanglan gyud nga mabayaran sila. Dili pwede nga walay bayad ang guests. Even ang equipment, apil na siya sa kuang investment. Kung kailangan ko magpalit og equipment para mapagwapo lang gyud ang amo ang production, paliton gyud nako na. Bahalag walay maakua basta ang production going lang gihapon. Siguro ang madayudiw lang nako sa total gyud sa monetization nako, five percent lang, pipila lang na siya. The rest na puro gyud na sa production. Gusto ko ba nga kung muhawa man ko aning kalibutan na na ako'y napabilin, wa man ko na artista, at least nakabuhat ko og mga shows nga gikalingawan sa mga Bisaya. Maura gid na siya. Ang pangutana, asa nanggikan ang ako ang mga extra nga mga kwarta? Kanang makapalit kog mga bag-ong butang sa ako ang kaugalingon, kanang mga pang-travel na nako. Actually, nako yung mga investments, no? Nakapalit kog mga yuta. Puhon, istoryahan nato na kanang investment kay inyong uncle wa bi nagkabata. Kaning mga investments pag nako, di pa gid ingon mga dinagko ha, mga <laughs> milyon-milyon dili. Ginagmay nga mga yuta ba mga nana. Kaning mga gipangpalit na ko ana nanggikan na siya sa kuang mga endorsements. Kay hibaw man gud mo nga branding gyud kay di gyud ko ingon nga basta-basta magsige ra kog panguha og endorsement kay para lang sa kwarta, dili gyud. Mao na ang nakita siguro sa mga brands nga murag ah focus kay si Chito, ang iyaha gyud is makahatag lang siya og ano. So naa din ha ba, dili kay tungod nga murag ah nalay mo duol nga brand, maski dili gud siya align sa kuang values, dili siya align sa kuang personality, di gyud ko mokuha ana unless nga ang brand kay pareha sa kuang value, unless ang brand ginatuohan gyud nako. Number one po na kanang ginagamit gyud nako. Example, Rexidol. Example, Reagan Industrial Sales. Muna ako mga dagko nga mga endorsements. Dinha nako ginakuha ang ako ang personal lang ako. Dili unta nako ni siya responsibilidad nga mag-explain sa mga tao. Kay para lang klaro ta ba, kay kanang pagtuo ninyo gaawas-awas ang kwarta, dili. Kay ako, I'm paying for my future gyud. Natay ginatawag na mga insurance na gyud ko ana.
Gabayad ko ana, ga-save up ko kay simba ko pa lang unsa mahitabo sa kuha, di ko gusto nga problema ang akong pamilya sa kuha. Mo nang ako as much as possible gasige gyud kog ipon. Ipon, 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 bahalag ginagmay basta ipon. Kada ra siya. Practical ra sad ko sa kuag yung mga personal nako nga mga gusto. O daghan sa kay salamat, pwede na mo manglakaw. Di ba, joke lang kay. <laughs> Sama sa giingon na mga ka staff ra sad nako ni sila. Hey, mo na sila diri oh, magtrabaho na sa ambin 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 ambin.
Ay, kachich. Ah, so mao ni ako ang <laughs> So mao ni akong ano, work ah, workstation. So diri ko ga-edit og reels kung wala mi shoot nila uncle.
Mo ni ang imong workstation.
Yes, mao ni siya. So diri ko ga-edit sa mga videos ni Uncle ug sa atong mga umalabot pa nga mga videos.
Okay, mo ni imong workstation. Okay. Yes. Wala na to nahisgot nga naa gyud tay C E O sa sa company.
Oh, natay nami C E O.
Okay.
Ang among C E O at the same time kay tag-iya man gyud sa dalan <laughs> si F F. Ah, nako ni diri. Ah, hello.
So unsa imong ginabuhat usually pag magatubang?
<laughs> Magtanaw lang ko sa imong naong. <laughs>